LGU Domingag magpahigayon o bloodletting karong nga 17 ning kasamtangang bulan publiko gyau nga magpakuha og dugo alang sa detalye pilagi ni kamigong Aldre Nelyama Balita sa Nag-auhag karon ang Local Government Unit Dumingag sa publiko nga mo sa ipahigayong nga bloodletting program karong umaabot nga Nobyembre 17, 2023 sa may DOA Big Hall, Lower Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang maong aktibidad magdala sa timang dugo mo kinabuhi ko. Sa gusto nga mo donate og dugo sa naasoy nga bloodletting program mo ato lamang sa DOA Big Hall Lower Landing, Dumingag Zamboanga del Sur nga magsugod sa may alas otso sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Tungod kay ang inyong dugo nga idoneta, dunay kinabuhi nga masalbar ni ini. Saktong balita ni ka-amigo Aldrin Ilyama sa Dex MB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Department of Agrarian Reform nagsugod na sa pag-validate alang sa mga mamahimong binipesyaryo sa condonation. Alang sa detalye, kamigong Aldren Aldrin Nilyama. sa Habon Malipayong ipaybalo sa buhatan sa Department of Agrarian Reform, pinaagi ni Parpo to, Engineer Gina C. Salaog, nga nagsugod na sa pag-validate ang ilang buhatana alang sa mga mahimong benepisyaryo sa condonation program sa gobyerno. Pinagi sa maong programa, wala na ipagabayran ang mga beneficiaries sa humangipirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang implementing rules sa and regulation sa Republic Act No. 11953, an act emancipating agrarian reform beneficiaries from financial burden by condoning all principal loans Unpaid amortizations and accepting payment of state and agricultural lands awarded under comprehensive agrarian reform program. Umas na ilang new agrarian emancipation aka na sairan ama ang programa nagtinguha ng matabangan ang mga agrarian beneficiaries sa ngadili na Balai sa mga balayruno ilahana lamang kini magamit sa pagpalit o mga abuno gidugang pani sa lauga aduna ihatag ng certificate ang ilang Buhatana. ngadto sa mga benepisyaryo isip e si pagpamatuod a, nga nakondon ang ilahang principal and interest sa gipinagiyahang yuta labot ni ini, mamahimong mobisita ang mga agrarian beneficiaries ngadto sa condonation desk nga nagipahimutang a, sa ilang tagsa tagsa ka mga kalungsuran aron masayod a, sa mga angayang pagabuhaton Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nelyama sa Dex MB 104.7. Music Best, ah. Radio Sakto Pagadian. Customer nga nangaon sa sikat nga fast food chain, gikawatan, kawatan, nakuhaan kini o CCTV ditong napita sa lungsod sa Mulave. Alang sa report, ania ang kompletong detalye. Balita Sakto sa Apo. Sa pulsa CCTV, ang mga naong sa mga kawatan nga nanguha mga butang sa usa ka customer nga nangaon round ta sa usa ka sikat nga fast food chain nining baguhay pa lamang sumala pa ni Mary Daisy Astellero ang biktima sa pagpangawata nga nadagit sa mga kawatan ang dili moobos 5,000 pesos sa tulo ATM cards driver's license valid IDs ingon man uarog CR sa motorsiklo dugang ni Astellero moy nahimong biktima ning baguhay lang nga pag-atake sa gibanabanang upat ka mga kawatan sulod sa Jollibee sa Mulavi, Sambuanga del nakuhaan sa CCTV camera ang aktual nga pagbangawat sa mga sospek sa pitaka sulod sa shoulder bag sa biktima nga tungura, busy sa pagbantay sa iyang anak. Hangyo lang ni Astellero nga mahalag dili na mabalik ang mga nesgutang kwarta o gamit basta iuli lang ang litrato sa iyang lola nga lakip sa nila sa mga sospek tungod kay mas labik importante kuno kaniya ang maong litrato tungod kay maulamang kini ang nahibiling handumanan nga pwede niya nga bakita ang dagway sa iyang lola sukad nga mibiya kini sa kalibutan samtang padayon na karon nga naghimog makuting investigasyon na ang mga otoridad aron nga masikop ang sospek sa maong krimen saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian